In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, pagta-traffic ng mga Pilipinang ina sa Cambodia para gawing surrogate mother, iniimbestigahan na rin ng Senado.
Mga kaanak ng biktima ng umano'y EJK sumarap sa ikawalong pagdinig ng Quadcom sa Kamara.
Next.
Bill para ituring na heinous crime o karumal-dumal na krimen ng EJK, At ang Anti-Pogo Bill inihain na ng Mega Panel.
Operasyon laban sa mga ilegal na pogos, masusundan pa raw matapos yung pagkakahuli. Ito pong Pogo Godfather ng Porac, dyan naman yan sa Laguna.
Mga residente naman na malapit sa Mount Kanlaon, pinag-iingat ng PHIVOLCS.
Murang bigas, mabibili na raw ho yan sa mga Kadiwa outlets ngayong araw.
At higit 2 pesos na aumento sa oil products namumuro sa susunod na linggo. Pero singil sa Meralco, bababa naman ngayong Oktubre.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Biyernes mga kabrigada, October 11 to 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Kath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, binabantayan na raw ng DOJ ang mga sindikato na nanghihikayat ng mga Pilipina na maging surrogate mother sa Cambodia. Ayon po kay Justice Secretary Boying Remulla, nakarating na raw ito pong issue na yan sa IACAT. Ito nga pong Interagency Council Against Trafficking. Ito pong mga insidente na yan mula pa noong October 2023. Yan nga ho'y kasunod ng pagkakaharang sa paliparan ng ilang posibleng biktima ng human trafficking. Sabi ho ni Remulla, ito raw ay itinuturing bilang modern slavery and exploitation. Sa ilalim po ng batas sa Pilipinas, ang anumang recruitment o pagbiyahe ng tao sa pamamagitan ng pamimilit, dahas at pangloloko ay itinuturing po na human trafficking.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita, infant trafficking syndicate sa Cambodia na tumarget sa 20 Pinay, nakatakdang imbestigahan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain sa Senado ni Senadora Risa Hontiveros ang isang resolusyon na naglalayong imbestigahan ang napaulat na infant trafficking syndicate sa Cambodia na siyang nag-recruit ng 20 babaeng Pilipino. Kasunod ito ng pumutok na balitang pag-rescue ng Cambodian police sa mga ito na di umano'y gagamitin sana bilang surrogate mothers, kung saan 13 rito ay kasalukuyang buntis dahil sa artificial mean at humaharap naman sa human trafficking related charges sa Cambodian Kandal Provincial Court. Habang natitirang 7 ay pinexpel na mula sa naturang lugar. Sinasabi rin naman na halos online na recruit ang mga ito at itinuturing ng Department of Foreign Affairs na bago itong forma ng human trafficking scheme upang targetin ang mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng PAOCC na masusundan pa ang mga operasyon laban sa iligal na pogo. Kasunod nga po yun ang pagkakahuli ng isa sa mga sinasabing pogo boss ng Lucky South 99 sa isang operasyon sa Laguna. Matatandaang naaresto nga po itong si Liu Dong na isa raw po yan sa mga bossing sa Porac Pogo Hub. Sabi ho ni PAOCC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, asahan na raw yung iba pa mga follow-up operations. Tuloy-tuloy naman ang paghahanap sa una na nga ho nabanggit na boss of bosses ng Pogo na si Wang Jiang.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nilinaw ng Philippine National Police na wala silang anumang kasunduan sa textbook scam suspect na si Mary Ann Maslog. Paliwanag ni PNP Public Information Office Chief Brigadier General Jean Fajardo, ang tanging naging partisipasyon ni Maslog ay ang pagbibigay ng impormasyon ukol kay Alice Guo na nooy pinaghahanap ng mga otoridad. Liban dito ay wala nang iba pang pag-uusap sa pagitan ng PNP at ni Maslog. Nauna nang inamin ni dating Intelligence Chief Brigadier General Romeo Macapaz sa Senado na sinamahan niya si Maslog at ang abogado ni Guo na si Stephen David sa Custodial Center. Layunin ng pagbisita na kumuha ng karagdagang impormasyon mula kay Guo, ngunit naulit umano ang pagbisita na hindi na alam ni Macapaz. Iimbestigahan ngayon ng PNP kung may nalabag na protocol.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw ho, mga kaanak ng biktima ng umano'y EJ case. Abay humarap na ho yan sa ikawalong pagdinig ng Quadcom sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, marami pa raw mga sumipot dyan sa hearing na yan at marami pa atang mga nangyari. Ano ba yan? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gabs, tama ka nga riyan dahil siksik na naman sa mga impormasyon, mga detalye at mga resource persons ang ikawalong pagdinig ng Quad Committee sa Kamara ngayong araw. 5 sa mahigit 30 kaanak ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killing sa Cebu ang dumalo sa ikawalong pagdinig. Bago ang pagpapatuloy ng investigasyon, nagkaroon ng isang banal na misa sa People's Center upang alalahanin ang mga biktimang napatay dahil umano sa EJK. Kasabay nito, kinumpirma ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. na inihain ng mga miyembro ng Quadcom ang House Bill 10986 na layong i-classify o ituring ang EJK bilang isang heinous crime. Bilang resulta ng investigasyon, inihain din ng mga mambabatas ang House Bill 10987 o ang Anti-Offshore Gaming Operations Act upang ipagbawal ang lahat ng uri ng offshore gaming sa bansa at magpapataw ng parusa sa sino mang lalabag. Ayon naman kay Quadcom Overall Chairman Robert Ace Barbers, wala silang nais na siraan at wakasan sa ikinakasang mga pagdinig kundi ang pang-aabuso sa kapangyarihan, pagnanakaw sa kaban ng bayan at pagpatay ng walang katwiran. Binweltahan naman ni Barbers ang mga dumudulog sa Korte Suprema para tangkaing ipatigil ang investigasyon. Mismong ang saligang batas anya ang nagbigay ng kapangyarihan sa Kongreso na mag-imbestiga upang bumalangkas ng mga batas na magbibigay ng proteksyon sa mamamayan. Dahil naman sa kabiguan pa rin na dumalo sa pagdinig ng Quadcom, tuluyan nang ipinasite in contempt ang may bahay ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Mylah Roque. Sa mosyon ni Public Accounts Committee Chairman Stephen Caraps Paduano, ipinaaresto na si Mrs. Roque matapos na hindi sumipot upang ipaliwanag sana ang papel sa lease agreement sa Chinese nationals na isinasangkot sa illegal na pogo. Batay naman sa pagkakasunod-sunod, Brigada Gab, uunahin nilang talakayin ngayong araw na ito ang issue ni Kerwin Espinosa at pagkatapos ay susundan yan ng issue naman ni dating PCSO General Manager Royina Garma. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
20 Pilipino mula sa Middle East inaasahang makakauwi na ngayong weekend sa gitna yan ng gulo sa Lebanon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipinong nakahanda ng i-repatriate sa bansa mula sa Lebanon sa gitna ng nangyayaring gulo roon. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na mayroong higit 200 mga Pinoy na nakabook na sa iba't ibang commercial flights. Maliban dito, 400 pa niya ang pinoproseso para makabiyahe, habang 20 naman ang makauwi sa weekend mula sa tatlong magkakahiwalay na flights. Paliwanag ni Cacdac, may mga sitwasyon kung saan kinakailangan pa talagang hikayatin o kumbinsihin ang mga employers na pauwiin ang mga Pilipino sa lugar.
Pero anya, karamihan pa rin ay hindi nahihirapang umuwi kung nanaisin nila. Sa huli, tiniyak ng kalihim na tinutulungan nila ang lahat sa oras ng peligro. Wala umano silang pinipili, documented man o undocumented, dahil basta OFW ay tinutulungan ito ng ahensya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Commission on Elections na meron na pong initial candidates na pasok sa senatorial list para po yan sa 2025 elections. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay COMELEC Chairperson George Garcia, sinabi ho niyang 66 na mga legitimate candidate na po yung nasuri mula po yan sa 183 aspirants. Samantala, iniisa-isa na ng Law Department ang pagsusuri sa mga kakandidato at inaasahang makapagsasabit na ho sila ng listahan ng mga final candidates sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide.
Mga residenteng malapit sa Mount Kanlaon, pinag-iingat ng PHIVOLCS. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nakapagtala ng degassing activity ang PHIVOLCS sa Mount Kanlaon. Sa huling monitoring, mayroong ibinugang 5,115 tonelada ng sulfur dioxide ang bulkan at mayroong ding 90 na volcanic earthquakes sa nakalipas na 24 oras. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong bagamat hindi pa ito significant na pagtaas sa aktibidad ng bulkan, hindi nila sinasantabi ang posibilidad na magkaroon muli ng eruption na gaya na nangyari noong Hunyo. Hindi rin umano imposible na itaas sa Alert Level 3 ang status ng bulkan sakali mang madagdagan pa ang aktibidad nito. Dahil dito, patuloy ang kanyang apela sa mga residente sa Canlaon City at mga karatig na lugar sa bulkan na magdoble ingat at huwag magpakakampante.
Paalala natin sa ating mga kababayan around the Kanlaon Volcano na maging vigilant kasi po pwede pong magkaroon ng mas malakas pa na pagsabog kaysa nung nangyari nung June 3.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong 43 pesos na bigas sa kadiwa ng Pangulo, abay posible pa raw pong mapababa pa yung presyo na yan. Hanggang magkano kaya, Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posible pang mas bumaba ang presyo ng well-milled rice na ibinebenta sa Kadiwa ng Pangulo ayon sa Department of Agriculture. Sabi ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, sa oras na bumaba ang presyo ng bigas sa 43 pesos kada kilo, mabibili na sa halagang 38 pesos ang bigas sa mga kadiwa ng Pangulo. Mas mababa aniya na 5 piso kada kilo ang bentahan sa Kadiwa kaysa sa mga palengke. Ibinaba ang presyo ng bigas sa Kadiwa Centers dahil bukod sa panahon ng anihan ngayon, Bumaba rin ang presyo sa local at international market. Inalis ang export ban sa India at bunga na rin ng pagbaba ng taripa sa imported na bigas mula 35% sa 15%. Sa mahigit 400 Kadiwa stores nationwide, nasa 41 pa lamang ang nagbibenta ng 43 pesos sa 29 pesos na kada kilo ng bigas. Pero target ng DA na maitaas ito sa 169 bago matapos ang taon. Samantala, nanawagan naman si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa mga consumer na huwag samantalahin ang bentahan ng murang bigas para maibenta sa mas mataas na presyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Eto naman ha, makinig ho kayo. Aba, higit 2 pesos! Higit 2 pesos do ho ang idaragdag sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon po sa pagtataya ng Oil Industry Sources, matapos ang 4 araw na trading ay merong posibleng itaas na 2 pesos and 35 centavos hanggang 2 pesos and 65 centavos sa kada litro ho yan ng diesel. Sa gasolina naman, merong posibleng idagdag mula 2 pesos hanggang 2 pesos and 30 centavos, habang 2 pesos and 45 centavos naman hanggang 2 pesos and 75 centavos ang posibleng aumento sa kada litro ng kerosene. Sa kabila ho niyan, meron pang isang nalalabing trading day kaya posible pang mabawasan ang idaragdag sa oil prices na magiging effective ho yan sa araw ng Martes. Bunsod pa rin yan ang lumalala raw na conflict sa Middle East, partikular ang tensyon sa Iran at sa Israel. Nakaapekto rin ito pong sa delivery services ang bagyong Milton sa Amerika. Ito na ho, kabrigada, ang ika-4 na linggong sunod-sunod na taas presyo sa diesel at ikatlong linggo naman sa kerosene.
Brigada Balita Nationwide.
Kung mayroong big time oil price hike, bawas singil naman ang inaasahan sa kuryente. Abiso sa mga consumer ng Meralco, may aasahan kayong rollback sa October billing. May itatapyas kasi na 0.36 centavos per kilowatt hour sa singil, kaya bababa na lang ang overall rate sa 11 pesos 0.42 centavos. Ibig sabihin kung inyong tahanan ay nakakonsumo ng 200 kilowatts per hour, may ibabawas sa 72 pesos sa inyong billing. 108 naman ang matatapyas sa mga nakakonsumo ng 300 kilowatt per hour, 143 sa 400 kilowatt per hour at 179 sa 500 kilowatt per hour. Bunsod ito sa pagbaba ng generation at transmission charge.
Brigada Balita Nationwide.
Nagsagawa naman ng relief activities si Senator Christopher Bong Go sa mga residente dyan po yan sa Hagonoy, Bulacan. Nakatanggap ang 1,500 Beneficiaries ng tulong mula ho sa senador. Ang ilan din ho ay nakatanggap ng financial assistance mula naman ho sa national government sa pakikipagtulungan ni Go sa lokal na pamahalaan sa lugar.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, paano nakakatulong ang pagbabasa? Ito hong pagbabasa at pagkanta ay mahalaga sa pag-unlad ng inyong sanggol dahil nagpapalawak ito ng kanilang vocabulary at nakakatulong sa pagbuo ng tiwala sa pagitan ho ng ina at sanggol. Ang mga aktibidad na ito ay nagdadala ng emosyon, nagpapalakas ng listening skills at nag-uudyok sa imagination at creativity. Bukod dito, tinutulungan din nila ang sanggol na maunawaan ang structure ng kwento at makilala ang mga tunog at ritmo na mahalaga sa kanilang pag-unlad sa wika at musika. Sa kabuuan ng pagbabasa at pagkanta ay nakakapag-ambag sa holistic na pag-unlad ng mga sanggol. Huwag din kakalimutan na kasamang Mom's Love ES1 Capsule sa pagpapaunlad ng komunikasyon sa inyong mga anak. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, pabalik-balik sa pagamutan ang isang 9 buwan na gulang na batang lalaki. Na taga dyan ho yan sa Barangay Maypay, Barangay Captain Clodio, sa lungsod ng Toledo dahil po sa kanyang iniindang karamdaman. Kaya naman nahihirapan ang mga magulang nito pong si Rain Kiefer Selen na bayaran ang kanyang hospital bills sa ikalawang beses ho niyang pagkakakonfine sa ospital nang dahil sa pneumonia. Sila ho kabrigada ay dumulog sa Brigada News FM Toledo at sa One Tahanan Party List upang matulungan sa pagbayad sa ospital at sila ho'y makauwi na ng kanilang bahay. Hindi raw ho kasi sapat ang kinikita ng kanyang kinakasama na isang construction worker upang matustusan ang mga bayarin sa pagpapagamot sa kanilang baby. Dahil bukod pa ho yan sa pang-araw-araw nilang pangangailangan at iba pang mga anak. Matapos hong manawagan sa tulong ng Brigada News FM, sila ho'y nakalikom ng 12,000 pisong pambayad sa kanila pong bills. Muli naman pinatunayan ng ating mga kabrigadang Cebuano na sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan, walang imposible na hindi po ito mabigyang katuparan.
Kaya naman mga kabrigada, kami ho sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List. Maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, One Tahanan Party List. Makabayaning pagtutulungan. One Tahanan, One Tahanan Party List. One Tahanan, tayo'y manindigan. Mga kababayan, One Tahanan Party List. One Tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at onetahanan.org and One Tahanan Facebook page.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love VS1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Kath Austria.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.